Hello mga bad, samahan nyo nga ako dito sa palengke at tayo nga po ay mamimili. At magbibili nga po ng mga konting pangrekado doon nga po sa pansit na aking lutuin at birthday nga po ng aking papa. Ayan nga po at ayan nga po ang aking pinagbibili at kami nga po ay nagbiyahe na rin pauwi kasama nga po yung manong driver. So ayan nga po at kami nga po ay pauwi na. I-share ko nga lang po yung aming kaganapan dyan sa aming pagbabiyahe. Ayan nga po at naabutan pa. At meron nga po nagtatanong kung bakit nga daw po hindi na ako nag-upload ng mga reels ko at pagbablog nga po. Ay sorry na nga po at hindi na nga nakaka-vlog sapagkat may mga araw nga po busy-busy din kaya hindi nga po ako nakakapag-upload o hindi rin nga po ako nakakapag-video. So ngayon nga lang po at iyan nga po ay kami nagbabiyahe na nga dyan. Dito nga po kami sa Patrek at iyan nga po at umabot na nga po at sobrang lakas na nga po ng ulan dyan. So iyan nga po at kung makikita nyo po ay napakalalaking patak nga po yan dyan, yung ulan na yan. So ako nga po palang nasa loob ng tricycle na yan ay basang-basa na nga rin. Basa na nga po yung aking mga suot dyan, ang ating mga at ang aking mga pambaba. At kami nga po ay nakarating na dito sa Pag-asa. Ako nga po ay nagbaba dyan para nga po mamili din ng aking pasalubong sa aking mga kapatid. At sapagkat ako pag ako umuwi ay hindi nga po yan sila nawawala ng pasalubong kahit nakakaunti. Sapagkat yun nga po ay nasanay na din ako ay hanapan ng pasalubong. Kaya nga po kahit konti yung allowance ko, nagtitira pa ako ng mga 50 pesos para nga po pampasalubong sa kung ako ay uuwi. At iyan nga po, napakagandang tanawin niya. Yan nga po pala ay dito lang yan sa Amnay. Yan nga po. At kami nga rin po ay nakarating na nga rin dito sa Claudio Salgado. Yan nga po, at taga dito nga po ako niyan sa Claudio Salgado. Yan nga po yung daan, papunta nga dito sa amin. So, yan nga po, at ipapakita nga po sa inyo. At ako nga po sa loob ng tricycle ay nakabalot na nga ng kaputi sapagkat basa, basa na nga. Yan nga po ang aking kaganapan. Thank you!